Bago tayo magsimula is magandang araw muna sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino sa kamanang dako ng mundo. So, ayaw ko nga sanang i-video to. Kaso nga lang, bilang isang kapatid, nasasaktan ako pag nakikita ko yung kapatid ko na halos nauubos lahat ng mga pinaghirapan niya. So, at dito na yung brother ko, yung kapatid ko is halos tatlong araw na ano, nakahiga na lang. Kasi nawalan siya ng mga mahalagang bagay, mahalagang bagay sa kanya. So, yun yung brother natin, papahinga. So, yun guys, halos tatlong araw na yan, na ganyan. Kasi galing siya sa trabaho, nagbakasyon siya dito sa amin para magpahinga at mag-celebrate din ng ano, ng Santo Niño dito sa bayan ng aming Ibajay, sa province of Aklan. Kaso nga lang, siyempre galing trabaho, pagod. Eh, yung ginawa niya guys is iniwan niya dito yung kanyang bag, sabay pasok na dun sa kwarto. Kaya kita nyo naman, halos open yung aming bahay. Walang division yung kwarto. Pumasok siya sa kwarto tapos natulog. Pero nandito naman yung aming mother, yung minamahal naming mother. Kaso nga lang is habang natutulog siya, yung nanay naman namin guys is nagbinta ng gulay. Kasi nga bilang farmer, ako yung nagtatanim, tapos yung brother ko naman is siya yung nagtatrabaho para siya yung mag-finance ng aming gagawing puhunan para sa tanim. Tapos yung nanay namin yung nagbibenta. So ganun yung tulungan namin bilang pamilya. So yan, nagkakaroon kami ng mga maliit na sari-sari store. Pero minsan, yan din, pati yung mga ganyan is may nawawala rin. So ano nga yung nawala sa kapatid ko guys is hindi naman malaking pera. Kasi yung nawala sa kanya na mahalagang bagay guys is yung mga bank account. Yan yung masakit is credit card, yung mga valid I D. Siyempre bilang kapatid is nasasaktan ako pag nakikita ko siyang ganyan. Kasi natatandaan ko pa nung panahon na nagkaroon siya ng valid I D is sobrang saya niya. Kasi nga nagkaroon na siya ng I D, so makakakuha na siya ng ano, ng mga bank account. Sabi niya, Brad, nakakuha na ako ng ano, bank account. So pwede na akong mag-ipon unti-unti. Yun yung ano, so, alam mo yung pakiramdam na sobrang saya niya. Kasi nga nakakuha na siya ng unti-unti is naaabot niya na yung mga gusto niya sa buhay. So, nakakuha siya ng bank account, makapag-ipon na ako Brad, unti-unti para at least yung mga pangarap natin sa nanay namin is matutupad. Kasi bilang single mother yung nanay namin, is yung pangarap namin guys is yun nga is makapag-ipon kami, tapos yung mga bagay na hindi niya naranasan Dahil sa pag-aalaga bilang single mother sa amin is gusto namin iparanas sa kanya habang nabubuhay siya. So, ramdam ko yung saya niya noon na nagkaroon siya ng bank account, nagkaroon siya ng credit card, nagkaroon siya ng mga S S S, Pag-ibig PhilHealth dahil sa pagtatrabaho niya. So, yun nga, umuwi siya dito para magbakasyon, para magpahinga. At kami nga, ako nga excited nga rin ako na ipakita sa kanya yung aming farm. Eh, kami naman yung partner ko is nagtatanim, is nandun sa taniman. So, pag uwi namin, eh, magtatanghalian na sana. Kaso nga lang yung problema is gumising siya, halos natataranta, sabi niya nawawala daw yung kanyang wallet. Yun yung masakit. Mawawala yung kanyang wallet, sabi niya, pinato niya lang dito. Kasi tingnan nyo guys, yung bahay namin guys is wala kasing ano, walang lock or walang padlock, ganon. Nawala yung kanyang wallet. Doon pa lang is nakita ko na halos naluluha na siya, Brad. Sabi niya sa akin is, nandun ba naman lahat? Sabi niya. Uh, doon lahat ng mga I D, yung mga bank account, credit card, sabi niya. So, siyempre ako bilang kapatid is nasasaktan din. Kasi parang kinuhaan siya ng mga bagay na ano, di ba? Yung mga pangarap niya, mayroon naman dito guys na C C T V sa aming kapitbahay. Pero yung problema is hindi nakikita yung aming pintuan. So, wala po akong pinagbibintangan. So, ginawa ko po yung video na to is para baka po maawa yung kumuha. Kahit huwag niyo pong i-, po ibalik yung pera. Kahit yung I D lang po. Siguro isa ka ring ano, meron ka ding pamilya, meron ka ding kapatid, or ramdam mo naman siguro yung pakiramdam na nakikita mo yung pamilya mo na nasasaktan. Yan. So, sana maawa ka kahit yung mga I D na lang ng kapatid ko. Tapos yun nga, yung nanay ko din is halos araw-araw na lang is mainit yung ulo. Kasi nga, siyempre bilang nanay din is nasasaktan din siya sa mga nangyari sa kanyang anak na yun nga, nawalan. Tapos, yan, parang wala sa sarili. Siguro bilang magulang, ramdam nyo naman siguro yun na yan nga, pag nakikita nyo yung anak nyo na nasasaktan is mas lalo kayong nasasaktan. Kaya yun yung kinakasakitan ko din ng loob kasi nga halos dalawa sa mga mahal sa buhay ko is hindi okay. So, kaya nasasaktan din ako. Kaya ginawa ko yung video na to is para sana is ano, na Maawa ka naman kasi siguro maliit na mga bagay yon para sa mga iba o sa iyo. Pre, ano ba naman, mabilis lang naman kumuha talaga niyan eh, mga I D. Problema nga lang kasi guys is yung kapatid ko nagtatrabaho yan. Nagtatrabaho yan sa ano, sa Boracay Island. So requirements din pumasok sa trabaho is kailangan din ng I D. So halos lahat ng mga valid I D niya is nandoon. So yun, namomroblema din siya is paano siya makakabalik sa trabaho. Diba? O yung punta niya sina dito magbakasyon is para mag-enjoy, para magsaya, magpahinga. Tapos yun, iisipin niya yung mga bank account niya, credit card, gamit, yung mga I D na valid I D, na paano. Siyempre, bilang nagtatrabaho is parang abala yun pag kumuha ka pa ulit ng mga I D. Dito nawala yung ano niya guys, yung wallet. Yung isang wallet is kinuhaan ba ng pera na one thousand tapos binalik naman. Pero yung isa is nandun yung mga ano talaga, mahalagang bagay na mga I D. Yun yung mga credit card. Yung masakit pa guys is nandito yung alaga naming aso na tatlo na yan sa loob ng bahay. Isipin mo, nandito yan, yung tatlo na yan. So, ibig sabihin, alam nyo na, di ba? Ibig sabihin, hindi iba yung pumapasok dito. Di ba? O, yun lang na nakikiano na lang ako kung pwedeng yung humingi na lang ako ng ano, kahit yun lang, yung mga I D lang. Mga I D lang. Uh, sana ibalik. Kasi yun yung mga mahalagang bagay para sa kanya. Kahit huwag mo nang ibalik yung pera, kasi yung pera is nakikita naman eh. Kasi nakikita ko nga yung kapatid ko is halos sabi niya, Brad, diba? Hindi naman ako masama eh. Wala naman akong ano, wala naman akong grabyadong tao. Totoo naman yun, alam ng mga tao yun dito sa aming lugar. Kahit mahirap kami, lumaki kaming mahirap, kumakain kami ng asukal dati, nagsusumikap kami sa buhay, pero wala kaming inagrabyadong tao. Nagpapautang nga kami, nagpapahiram, kahit walang-wala na rin kami. Alam yun ng mga kabarangay namin na kahit ano, wala kaming ingrabyadong tao. So, yun, nananawagan din ako kahit itapon mo na lang kung saan na makikita ng ibang tao. Kasi alam mo naman siguro na pinaghirapan yun ng kapatid ko. Alam mo naman yung pinagdaanan namin, ng pamilya namin. Yung bahay namin is paunti-unti, kami yung gumawa niya, nag-finishing.
Nag-ayos. Susumikap rin sa buhay, pinaghirapan lahat yan. Hindi yan kinuha ng madalian. At syempre, yun nga, yung mga mahalagang bagay sa kanya is parang kinuhaan siya ng mga papunta na kung saan. Diba? Nananawagan din ako sa mga ano, sa mga kababayan namin sa Ibahay or sa dito sa barangay namin sa Kapilian na baka may makita kayong wallet. Anong kulay nga yung wallet, Brad? Anong kulay yung wallet?
Brown na may itom ito.
Alin, alin?
Brown na may itim.
Brown yung may itom?
Hmm, parang ganun.
So, yun guys, brown na may itim daw na maliit lang na halos nandan yung ano, mga I D niya. Yung pangalan pala ng I D guys is Efren V. Verdin. Mga bank account, yan, yung mga credit card. Yun, nauwi na lang ako ng ano, sa kumuha, wala akong pinagbibintangan. Wala akong pinagbibintangan. Ano lang sa amin is, kahit yung mga I D lang, sana. Kasi alam mo naman na mahirap kumuha ng ganun lalo pag nagtatrabaho ka. At requirements din sa trabaho niya is yung valid I D para makapasok siya sa trabaho niya. Diba? Yung guys, nananawagan ako kung baka may mapulot kayo na ano, na ha, wallet na brown na may itim. Yung pangalan niya is Efren B. Verdin. So, paki-com, paki-ano na lang po sa akin, message P M na lang po sa akin. Sa kumuha, maraming salamat. Siguro may dahilan ka rin. Siguro, ako naniwala ako kasi sa wala namang masamang tao talaga. Halos lahat ng mga nakakagawa ng mga bagay na mga hindi maganda is lahat sila is may dahilan. Naniwala ako doon si may dahilan yon kung bakit niya nagawa. Kaya yun, may ano na lang ako, kahit yung mga ganyan lang, di naman mga gamit yun eh. Huwag mo nang ano, itapon na hindi makikita. Kasi makikita lang. Kasi yun lang naman yung <laughs> hinihiling ko na para sa kapatid ko. Yan. So bukas yung ano, yun, sa mga taga-Ibayhanon is maligayang ano, San Viva kay Senyor Santo Niño sa tanan. So, enjoy tayong lahat. Yun. Yung brother ko nga sana na yan, is mag-enjoy is yan nga, halos kumukulong na lang tatlong araw na kasi to guys. So, kasi akala ko kasi is ibabal, ipa, itatapon ko saan kasi uh, sa tingin ko naman is kilala naman kasi nga nandito naman yung mga aso namin eh. So, sana mabalik. And guys, mga kababayan natin Pilipino sa kamananda ko ng mundo. So, alam ko yung mga Pilipino, isa sa mga pinaka magandang ugali ng Pilipino is mapagbigay, mapagmahal sa pamilya. So, yun, ingat tayong lahat at hanggang dito na lang. So, pagpasensyahan nyo na yung bahay namin guys is halos ano, makalat. Kasi nga, Halos busy kasi ako sa farm. Yung brother ko nga si Pre sa trabaho. Yung nanay namin is siya lang mag-isa dito. Yung shoutout din sa atin natin dyan sa ano, sa Cainta at sa dalawa niyang anak si Precious, si Gabriel, at sa mabait niyang asawa na si Kuya Gilbert. Ingat kayo dyan and have a God bless sa lahat and bye. Thank you.